Okay, guys. Ayun na nga. So, we have to look for new suppliers. So, ikaw na lang, Yusuf, dun sa suppliers. And then, si Jason sa posting sa Facebook para mas marami tayong customer lalo dito sa resort.
Sige, tama-tama. Marami akong kilalang ano, magagaling sa supplier.
Ayun. So, yun. Kasi parang effective naman, no? Marami ngayon pumunta dito.
Hmm.
Teka, saan na ba yung kape? Di ba nagpabili ako ng kape?
Ah, dun sa bagong UT. Bagong Utility.
Meron na ba?
Meron ng bago eh, kaya lang medyo may edad na yata yun.
Ang tagal naman.
Medyo ugod-ugod na yun eh.
Ano ba yan? Kanina pa ako.
Mabagal kumilos eh.
Gusto ko na magkape. Anong oras na?
O, ayan na pala eh.
Oh my God.
Harap, ito na po yung kape.
Kayo yung bagong utility? Anong pangalan mo?
Shelo po.
Shelo? Eh, anong magagawa nyo dito? Eh, parang di nyo kayang maglakad ng mabilis niyan at parang ang bigat-bigat nyo. <laughs> Sino ang nag-hire sa inyo?
Kaya po naman. Yun pong pinaka-boss niya po.
Ano ba naman yun si Sir Harvey? Kagawa nito. <laughs> Alam nyo po, tingin ko mas okay siguro kung mag-resign na lang po kayo kasi parang di nyo naman kaya magtrabaho dito. Ito nga lang kape, napakatagal niyong bilhin.
Eh, medyo marami po kasing tao dun sa binilhan ko ng kape kaya po natagalan.
Nangatwiran pa sa'yo.
Nangatwiran pa. Alam, mas gusto ko pa yung utility na nakaraan niyo, medyo kulang-kulang lang.
<laughs>
Pero hindi ganyan attitude.
Sana nagpa-deliver ka na lang, baka mas mabilis pa.
Kaya nga. Alam mo, Shelo, sige na, magwalis ka na dyan at baka hindi ka pa, ano oras na?
Tingnan mo muna. Tingnan mo pati yung kape mo, baka malamig na.
Oo nga, ayan.
<laughs>
Malamig na. O sige na.
Sige po.
Ang sarap, parang ang sarap pagtripan, no?
Tingnan mo naman oh.
Ito may itsura niya, palumba-lumba. Nakakaloka, okay, back to business. Pero ay, ewan ko, yari sa akin yan.
Na-stress tuloy ako maghanap ng supplier.
Ayusin mo yung trabaho mo, ah. Huwag kang gumaya.
Oo.
Ayan, hindi ka na magkape na. Andiyan naman na si Sir. Maya-maya pupunta na yan dito.
Hmm.
Siguro i-discuss natin yun sa strategy natin. Kakontak mo na, mga supplier.
Marami na ako nakontak.
Oo. Ay, hello sir, good morning
Guys, ano, kamusta?
Good
Hello po, sir.
po.
morning, sir.
Good morning po.
Ano na nangyari sa ano natin? Marketing?
Ayun sir, nakapag-meeting na kami. So si Yusuf yung magiging responsible para doon sa suppliers and then siya dun sa posting sa Facebook.
Ay. Sir, ako bahala dyan.
Dire-diretso na tayo, no?
Yes sir, ayan.
Okay naman yung flow ng customers natin. Marami tayong bookings.
Bale marami na po ako na-contact ng supplier. Talagang mahuhusay.
Sa'yo.
Ayun sir, bali marami na rin yung followers natin sa page natin. So, tas magpo-post na lang ako na magpo-post.
Mm-mm. Okay.
Para mas makilala na.
Sir, ito na po yung inyong tubig, sir.
Yes, maganda naman yung flow natin.
Oh.
Sige, palagay.
Sige, palagay na lang dyan.
Ito na po.
Okay.
Ikunin niyo na lang po mamaya. Ano po? Sige po.
Sige. Ay!
Naku, sorry po. Naku.
Ano ba naman? Napakatonta naman nito!
Basa po ba kayo? Naku, pasensya na po. Hindi ko sinasadya.
Ayan na nga lang tatrabahuin mo, ganyan ka pa? Sir, ano ba naman tong hinire niyong bagong utility?
Ah,
Sandali lang po.
alam pa lang po eh.
Ano ba naman to?
Hayaan nyo na.
Nakakasira ka ng araw.
Hayaan nyo na yan. Sige na, ano, Shelo, mauna ka na.
Naku, pasensya na po.
Kami na ano dito.
Upo ka na muna.
Sige na. Ano ba naman yan?
Tanda-tanda na, parang walang pinagkatanda.
Kaya nga eh.
Uy, ano ba kayo? Hayaan nyo na yan.
Ano yan na nga lang trabaho niya? Tingnan niyo, ang dulas-dulas dito.
Kaya nabasa pa dito.
Aksidente yan, di niya yan sinasadya. Ano ba kayo?
Diyos ko, sir.
Pumabalik tayo sa topic.
Ay, aga-aga.
Kamusta na yung sales mo?
Sige na, i-report niyo na kay sir.
Sir, bali yung sa page nga na nabanggit ko, yun, marami na yung followers natin. Tapos daily na rin po ako nagpo-post po para mas makilala pa yung ano natin, company.
Sa'yo.
Yung sa supplier naman, sir, ayun, marami pong gusto mag-pursue na pumasok sa company natin, sir.
Ay, ako na nga.
Dahil nga ano, tingin nila na maganda yung company natin.
Chelsea, makinig ka muna.
Ayun, sir, sige.
Sa'yo.
Ako nang bahala dito sa resort. Ako nang bahala dun sa iba pang kailangan natin na flyers. Ayun. Basta sila Yusuf tsaka si, ano, sa... Okay.
So, diretso na tayo dyan ha. Wala na tayong problema.
Yes, sir.
Sige, iwan ko muna kayo dyan ha. Ayusin niyo muna yun.
Yun po, sir.
<laughs>
Tawa pa kayo ng tawa. Nabasa na nga ako.
Paano?
Kairita.
Hindi mo naman hindi matatawa doon. <laughs>
Nakakainis. Dapat yung mapag-resign natin dito. Woo!
Nangangatal na yung kamay eh.
Tanda-tanda na. Walang silbi.
Eh, naman parang sarili niya nga lang, hindi niya na kayang dalhin eh. Yung magbaso pa kaya na may lamang tubig.
Kainis. Ano yan?
Oo.
Hanggang mamaya pa tayo. Basa ako.
Okay lang yan.
O, sige na. Mag-asikaso na ng trabaho.
Okay, back to work tayo.
Para muna ako nung ano.
Chelsea?
Sir. Yes po.
Umupo ka nga. Napansin mo ba yung ano ko?
Ano po?
Cellphone?
Cellphone?
Naiwan ko dito kanina eh.
Nako, yan ang sinasabi ko eh. Nakita ko yung bagong utility kanina dito, sir. Kalalabas niya lang halos dito. Feeling ko siya kumuha ng cellphone niya. Sabi ko na dapat hindi niyo hinire yan.
Sigurado ka.
Oo, nakita ko ni. Galing siya dito eh.
Siya ang huli.
Oo, siya yung huling pumasok dito.
Hindi mo, Shelo?
Nandyan siguro.
Shelo!
Eh, sir, ano po yan, sir? May pag-utos po kay sir.
Upo muna kayong dalawa.
Ayan, sabihin mo na.
Di ba ikaw yung huling pumasok dito?
Opo, kanina.
Oh, nawawala yung cellphone ni sir. So, ibig sabihin, ikaw lang pwedeng kumuha nun.
Eh, wala po naman akong naibis na cellphone dito kanina nung Opo.
Totoo yan, Shelo? Ano yung totoo?
Wala po talaga. Nagpunas po ako ng table, wala po.
Nako! Alam na alam na namin yung mga ganyang galawan dito. Lalo ka na bagong-bago ka. Ngayon lang naman may nawalan dito eh.
Eh, hindi naman ako po para kumuha ng hindi akin, lalo na po bago po ako dito.
Sigurado ako ninakaw mo yun. Ano yun, isasanla mo, ibebenta mo sa labas, tapos papakain mo sa pamilya mo, galing sa nakaw?
Hindi po talaga.
Magnanakaw yan, sir.
Sir,
Kitang-kita naman sa itsura niya eh. Tignan mo nga.
wala po.
Mapagkakatiwalaan mo ba yan? Sigurado ako ikaw nagnakaw nun.
Wala po talaga, sir. Wala po talaga ako nakita.
Huwag ka na gumawa ng kwento.
Sigurado ka ba talaga dyan, Chelsea, na siya?
Eh, siya lang naman uling pumasok dito, sir eh. Tsaka tingnan mo nga itsura niya, mukha naman talaga magnanakaw yan.
Kahit kahit po halugugin niyo yung gamit ko bago ako umalis.
Huwag ka na magdahilan, huwag ka nang gumawa ng kwento.
Ah, sir, natapos ko na po yung pinagawa niyo.
Okay na?
Okay na po.
Sakto, Yusuf. Nawawala yung cellphone ko. Check kaya natin yung CCTV.
Ah, sige po, tara po.
Sir, may CCTV tayo?
Meron, kakakabit lang. Check nga muna natin.
Sige po.
Na-check ko na yung CCTV. May sabihin ka?
Ah, sir, sorry po. Eh, kasi sir, nagipit lang talaga ako. Kailangan ko talaga ng pera ngayon eh.
Chelsea naman! 3 taon ka na rito!
Sir, pasensya na po talaga.
Alam mo namang importante yung mga nasa loob ng cellphone na yun eh.
Ibabalik.
Yung mga files nun.
Sir, hindi ko naman po sinasadya. Kilala niyo naman po ako, di ba? Eh, gipit na gipit lang po talaga ako.
Tapos pinagbibintang mo pa si Shelo. Kabago-bago ng tao. Ikaw 3 taon na rito.
Ah, Shelo, sorry. Ah, tulungan mo naman ako. Sabi mo naman kay sir, huwag tawarin ako. Sir, sorry na po.
Alam mo, Chelsea, sayang eh, magaling ka. Kaso sinayang mo. Kung nangangailangan ka, pwede ka naman manghiram. Ang dami mong katrabaho dyan.
Pasensya na, sir.
Emergency loan. Ba't kailangan mo magnakaw?
Sir, nagipit lang talaga ako.
Alam mo, ibalik mo yung cellphone ko. Simula ngayon, umalis ka na. Ayoko na makita pagmumukha mo. You're fired.
Sir! Sir, wag naman ganito.
Sige na. Balik mo yung cellphone ko. Papaiwan ko kay Yusuf, ha. Doon mo iabot.
Shelo, sorry. Sir, sige na po.
Nakakainis ka. Disappoint ako sa'yo.
Sir!